Hi guys! For today's video ay gagawa ako ng binignit or bilo-bilo. First time kong gumawa nito guys. So ayun guys, sa sobrang first time, mga mali-mali pa nga nabili ko dyan eh. Yung kamote ko sira. <laughs> Buti na lang yung saging okay naman. So ayun guys, may, so ayun guys, mayroon tayong gluten, glutinous rice. Mga natira-tira pa namin yan na gumawa kasi kami ng buchi. <laughs> Pang ano lang ba, snacks. So ayun guys, mabuti may natira pa kaya hindi namin kailangan bumili pa. So ayun guys, halo-haloin na natin no. Bago kasi ako gumawa ng bilo-bilo guys, nanood muna ako sa YouTube. First time ko kasi 'di ba? So hindi ko wala ka, wala talaga akong idea paano gumawa ng bilo-bilo. So ganito yung ginawa ng babae sa YouTube. Uh, nilagyan ng tubig, tapos halo-haloin hanggang mag parang mag-dry. Wala talaga akong idea paano gumawa ng bilo-bilo guys or binignit. Dati kasi nanay ko lang ang gumagawa nito, nakikain lang ako ganun. Or kaya bigay galing sa kapitbahay. <laughs> Kaya ayun guys, kapag alone ka talaga, lahat maranasan mo, lahat malalaman mo paano gagawin, paano gawin, paano lutuin para makakain ka. So ayun guys, uh, nag-start na ako, binilog-bilog ko siya. Ayan, bilog-bilog. First time magbilog-bilog ng, ng ano, ng rice na ganun. So ayan, ang saging ko at saka yung uh, kamote. So ayun guys, tapos na tayo <laughs> maggawa ng ano no, ng bilog-bilog. Bilog-bilog. <laughs> Ng binignit na bigas na bilog-bilog. <laughs> Natatawa ako guys habang nag-voice over. Oh, ayan. Pagkatapos niyan, pin- piniprepare ko yung ano ko, yung ating gata. Yan. Tapos ayan, okay na ang ating gata. Ready to fight na. Ayan. Pakita din natin yung mga ganyan yan, ganyan. Yan sa kabila yung ating bilo-bilo or ating binignit. Ayan. Ang gulo ng lamesa ko. Ayan ang ating, ating banana at saka ating kamote. So ayan guys, nag nag-ano na ako, nagsalang na ako ng ano ng kaserola, nilagyan ko ng tubig kasi yun din yung ginawa ng babae, ng babae eh. So ayun guys, yung pangaw- pangalawang gata, hindi ko nakuha na ng video no. <laughs> Nakalimutan ko eh. Ayan. Papakuluan natin yan. O, papakuluan niya, papakuluan. Tapos isabay yung kamote at saka uh, ating saging. Ayan. Ang bagal ko dyan. <laughs> Tatapusin natin yan. Tapusin natin yan. Lagay natin lahat yan.
Ayan. Yung ating, yung aking bilo-bilo parang mar-, naramihan ko yata ng tubig. Kasi alam nyo naman, first time, di ba? <laughs> Wala talaga akong idea paano gumawa ng bilo-bilo. So, ayan, tapos na guys. Hugas muna kamay. <laughs> Ayan. I, yan. Kumulo, magic, di ba? Kumulo ka agad. <laughs> Kumulo ka agad. Yan. Halo-haloin natin para hindi dumikit sa kasirola. Ayan, halo-halo. Tapos, takpan natin. Ay, hindi pa pala. Mali ako. <laughs> Lalagay ko muna yung aking bilo-bilo. Ayan, lagay ko lahat dyan sila. Isabay ko sila. Sabay-sabay ko na sila lahat para sabay maluto. Ayan, isa-isa muna. Ang bagal. Ayan. Parang itlog na maliit, no? Itlog na maliliit. So, ayan, magic. Dalawa na lang. <laughs> Tapos na. So, ayan guys. Excited pa nga ako niyan eh kasi first time ko talagang magluto ng bilo-bilo or binignit. So, halo-haloin natin uli kasi baka didikit. Ayan. Takpan muna natin guys. Takpan muna natin. Uy, hindi pa pala. <laughs> Ilalagay ko pa pala yung si ano, si, <laughs> si, si ano, ano tawag dyan? Ah, basta yun yun. Pin-, inano ko yun kagabi eh. Binabad ko sa sago pala, sago. Binabad ko sa tubig para, para lumambot. Nadala na kasi ako dati. Nagluto ako ng lugaw. Tapos yung lugaw ko luto na, pero yung sago ko ang tigas pa. Kaya nadala talaga ako eh. So ginawa ko, binabad ko yan kagabi para kinabukasan lut-, mabilis maluto. So yan, takpan na natin guys, no? Oh, ayan, magic. Malapit na maluto. So lagyan na natin ng asukal, brown sugar, kasi wala tayong white. Ayan. Tatlong kutsara lang nilagay ko kasi pangit pag sobrang matamis guys, nakakaumay. Ayan, kumukulo na. Excited na tayo dyan. Excited na talaga ako matikman yung bilo-bilo ko or binignit ko. Ang ating binignit ng bayan. Hindi pwedeng mawawala sa tuwing Biyernes Santo. Lahat ng tao nagluluto nito o kaya biko. Ayan. So, ayan guys. Pakita muna natin yung mukha ng chef. <laughs> Magandang dilag. Ayan, tingin-tingin. Pero takam na takam na yan, syempre. So, ayan guys, parang luto na nga ating bilo-bilo. Ayan. Medyo lumambot-lambot na rin unti. Pero parang bilo-bilong sabaw to eh. <laughs> Kasi maraming tubig. Naramihan ko tubig yata guys, no? Tingnan nyo. Madami niyang ano, gata.
Bilo-bilong sabaw. <laughs> Di ba dapat pag bilo-bilo ano siya? Ah, lapuyot. Sa akin, tignan nyo, oh. Daming sabaw. So, ayan oh, excited na oh. Kahit na yung gawa, hindi perfect. <laughs> First time talaga. Hirap talaga pag first time, no? Ayan, kain na daw. So, ayan guys. Naligo na ako niyan. <clears throat> Kasi sobrang init bago kumain. At saka, feeling ko, masarap naman kasi ako gumawa eh. <laughs> So, ayun guys. Mm, masarap nga siya. Thank you for watching. Bye!